Sinagot na finally ni Ellen Adarna ang matagal ng tanong ng mga netizens. Bakit nga ba wala si Derek Ramsay sa birthday ng anak nila na si Baby Liana? Sa kanyang recent Instagram post, may isang netizen na diretsahang nagtanong kay Ellen kung bakit hindi dumalo si Derek sa first birthday ng kanilang baby girl. At gaya ng inaasahan, mabilis itong napansin ng mga fans at naging mainit na usapan online. Ayon kay Ellen, at ito ay sinabi pa niya sa Bisaya na aming isinalin sa Tagalog. Sinendan naman siya ng imbitasyon day. Ewan ko kung bakit hindi siya pumunta. Simple lang ang sagot ni Ellen, pero grabe ang naging reaction ng mga netizens. May mga nagsabi pa na baka treated as guest na lang daw si Derek. Kasi kung okay pa sila, bakit kailangan pang imbitahan ang tatay sa birthday ng anak? May ilan ding nagsabi, wala na nga sila, kailangan pang imbitahan, ang lungkot naman. Isn't it dapat parents ang host ng party? So ibig sabihin, hindi na sila magkasama. Pero sa kabilang lahat ng ito, chill lang si Ellen. Todo focus siya sa pagiging hands-on mommy kay baby Liana. Makikita sa mga pictures ng bonggang birthday celebration ang kanyang mommy, mga kapatid, si Elias, na anak niya kay John Lloyd Cruz, at ang close friend niyang si Beauty Gonzalez. Pero mapapansin talaga ng lahat, wala si Derek sa mga larawan. Kaya tuloy, mas lalong lumakas ang mga haka-haka na baka nga may pinagdadaanan ang relasyon nila. Magugunitang ilang beses nang itinanggi nina Ellen at Derek ang isyung hiwalayan, pero hanggang ngayon, tahimik pa rin si Derek tungkol dito. Samantalang si Ellen naman, mukhang masaya at kontento sa pagiging mommy mode. Marami tuloy ang nagtatanong, ano nga ba ang tunay na nangyari kina Ellen at Derek? At bakit nga ba absent si Derek sa espesyal na araw ni Baby Liana? Abangan ang buong detalye pati na rin ang mga reaksyon ng netizens dito lang sa video na to. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kang updated sa mga trending showbiz chika.